So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano ba i-register ang dito sim card gamit ang cellphone natin ngayong twenty twenty-three. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun mga kaibigan, no, bali pagka-insert ko ng sim card dito sa cellphone ko, ayan, meron naman siyang signal. Ayan, mapapansin nyo sa taas, meron siyang signal. Tapos maya-maya lang, na-receive na ako ng text message galing dito. Ayan, yan nga yung text message na na-receive ko na nire-require ako i-register at para ma-activate yung sim card ko sa dito. Ngayon, para makapag-register ka, kailangan mo ng internet. Ngayon, kung wala kang internet, hindi ka makapag-register. So, kailangan mong makikonnect sa wifi or maki-hotspot ka sa mga kaibigan mo or sa mga kakilala mo or sa mga kapamilya mo, kung sino man yung merong data sa kanila, para makakonect ka sa internet at para ma-register mo yung dito sim card mo. Ngayon, kailangan mo rin mag-download ng dito app sa Play Store. Ayan, para dire-diretso yung pag-register mo. Ayan, libre naman yung app sa Play Store. Ngayon, ang gagawin natin, kiklik lang natin yung link. Ayan. Tapos, mamimili lang kayo ng browser na gusto nyo. Ayan. Ngayon, ito yung lalabas, no? Browser wants to open dito. Tapos, click mo lang yung open. Ayan, so dapat na-download nyo na yung app ng dito sa Play Store para dire-diretso yung pag-register nyo. Ayan, tapos ito yung lalabas, no? Ayan, allow dito to access your contacts. Ayan, click nyo lang yung allow. Ayan, tapos allow dito to take photos and record video. Ayan, bali click nyo lang yung allow. Ayan, click nyo lang ulit yung allow. Ayan. And bali ito yung pinaka-home ng dito app, no? Ayan, pag inopen nyo siya, ito yung makikita nyo. May makikita kayong register your SIM dito. Ayan, sa may bandang gitna, ayan, makikita nyo, register here. Bali, i-click nyo lang yan. Ayan. Ngayon, dito na tayo ngayon magre-register ng SIM card natin sa dito. Ayan, pwede nyo basahin yung important notes. Ayan. Tapos meron ding guidelines. Ayan, pwede nyo rin basahin para aware kayo kung ano ba yung mga steps na gagawin. Ayan, tapos may babasa nyo sa may bandang baba, once successful, you can now fully enjoy your dito SIM card. So, kailangan talaga natin i-register. Ayan, tapos mapapansin nyo sa may baba ng important notes, ayan yung deadline. The deadline for the registration is on April twenty-six, twenty twenty-three. Ayan. Ngayon, click lang natin yung start registration. Ayan. Tapos, pag-click mo yung start registration, ito na yung lalabas. Ayan, bale sa part na to, pipili ka kung ano bang type of registrant. Ayan, kung Filipino individual, Filipino minor, ayan, kung foreign with tourist visa. Ayan, pipili ka lang. Ngayon, sa case natin, Filipino individual tayo, kaya i-click natin Filipino individual.
Ayan, tapos ngayon, ito na yung lalabas, no? Enter your mobile number. Enter lang natin yung mobile number. Ayan, tapos pag na-enter na natin yung mobile number, click lang natin yung verify. Ayan, tapos ito na yung lalabas, no? Mobile number verification. Ayan, bali makaka-receive ka ng text message galing dito. Ayan, para makukuha mo yung authentication code. Ayan. Bali, ilalagay lang natin ngayon yung verification code or yung authentication code na na-receive natin galing dito. Ayan, bali kapag ka nalagay mo na ngayon yung authentication code or yung O T P na sinend sa'yo, click mo lang yung submit. Ayan, tapos lalabas to na verified na. Tapos, click mo lang yung proceed sa baba. Ayan, tapos ito na yung next, upload your valid I D. Bali, gagamitin natin sa example na to is yung UMID I D. Bali sa part ng upload your I D, ayan, merong nakalagay dyan, select type of I D. Click nyo lang yan. Ayan, ito na ngayon yung mga, uh, valid I D na pwede mong gamitin. Ayan, yung passport, driver license, Philippine identification, uh, S S S, ayan. Ngayon, kung wala dyan sa pamimilian, kiklik mo lang yung other valid government issued I D with photo. Ayan. Ngayon, kailangan natin ngayon i-upload yung I D natin. So, click lang natin yung logo na yan. Ayan, tapos click lang natin yung take a photo. Ayan, tapos click nyo lang yung proceed. Ayan, tapos next naman is take a selfie. Ayan, click nyo lang ulit yung camera na logo. Ayan, tapos kailangan mo lang mag-selfie. Tapos pwede kang mag-retake, no, kung gusto mong baguhin. Tapos click mo lang yung proceed pag okay na. Ayan, tapos kapag ka nakapag-upload ka na ng I D, tapos nakapag-selfie ka na, next mo na is click mo lang yung proceed sa baba. Ngayon, ang step three, profile. Ayan, ngayon, ito yung mga details na kailangan mong fill upan. Ayan, balik sa part ng profile, ayan, dito nyo ilalagay yung I D number, ayan, yung I D na ginamit nyo. Ayan, tapos yung first name, balik example lang to para meron kayong idea, no. Ayan, tapos yung last name, ayan, tapos gender, ayan, birth date, ayan, tapos yung address nyo, ayan, tapos yung postal code. Ayan, so dapat alam nyo yung postal code ng area nyo. Pwede nyo naman yan i-search sa Google, no, kapag hindi nyo alam yung postal code. Kapag okay na kayo dyan, kiklik nyo lang yung proceed sa baba. Ayan, bali ito na ngayon yung lalabas, no, summary details. So kailangan mong reviewin yung mga details na pinilapan mo, ayan, yung mga nilagay mo, ayan. So kailangan mong siyang reviewin para sure ka na tama at kumpleto yung mga detalye na nilagay mo. Ayan, tapos sa may bandang baba, no, i-click mo lang yung box ng, ayan, sa may bandang gilid, yung in compliance with the requirements of Republic Act, ayan. Tapos yung sa may baba ulit, yung I agree and understand that the personal data I have provided will proceed according to dito, ayan. So, click mo lang yung box na yan, ayan, tapos magi-green yan, ayan, tulad niyan. Tapos, i-click mo lang yung register sa baba.
Ayan. Ngayon, kapag kinilik mo na yung register sa baba, ito na ngayon yung lalabas, no? SIM card registration has been completed. Ayan, ibig sabihin, ang SIM card mo sa dito ay nakaregister na. Ayan, makikita mo ngayon yung registration number, yung registration date, yung mobile number, ayan, yung details. Tapos pwede mo rin siyang i-download itong part na to, ayan, para meron kang reference na ikaw talaga ay nag-register na. Ibig sabihin, yung SIM card mo ay registered na. Ayan. So ayan mga kaibigan, no, after nyo makapag-register ng SIM card sa dito, makaka-receive kayo ng text message ngayon galing dito. Ayan, bali yung nakalagay dyan, welcome dito, download the dito app and log in to your account to get your free two gigabyte data valid for seven days. Ayan, tapos meron ka na rin dyang initial password. Ayan, nabibigay si dito. So ayan mga kaibigan, no, bali mas maganda na mag-login kayo sa account nyo sa dito gamit yung app. Ayan, para magkaroon kayo ng free two gigabyte data valid for seven days na free, no? Ayan, bali binigyan naman kayo ng initial password, no, para makapag-login. So ayan mga kaibigan, no, bali ganun lang kadali mag-register ng SIM card ng dito gamit ang cellphone natin. Sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at panibagong impormasyon sa video na to. Sana supportahan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.